Grabe yung tuli nun. Pucha, walang makakahabol dun kahit na sino. Kahit jet fighter pa. <laughs> Tayo. Ah, pakatulin. sixty lang tayo, Brad.
Wala kaming pakialam!
Pero eighty na pala yung takbo ko.
Gago!
<laughs> Ang bagal o eighty. What the fuck? Bawal pa tayo antukin.
Iniisip mong maaga akong nagising? <laughs> Nagkakamali ka.
Kailangan na. Ay, grabe yung tuli nun. Pucha, walang makakahabol dun kahit alien. Hmm. Ay, pucha, apakatulin din.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> First time kong umuwi ng ganitong oras. Masaya naman. <laughs> Haba din ng biyahe natin. Dito na tayo sigsag. Nakatakot dun, oh. Basa. <laughs> Basa yung kalsada. Isang dulas mo lang dyan. Iyak.